Hello everyone! Ito, sinuot ko na yung bagong binigay na t-shirt. Ang saya. May mamigay sa'yo ng t-shirt. Pati medyas binigyan ako. Ganda ng medyas niya. Oh, ito. Sinuot ko na. Salamat dahil Hazel Dichos. Sinuot ko na yung binigay mo. Bagong laba naman to. Hindi ko na nilabhan. Sinuot ko na agad. Diba? <laughs> Ang dami namigay sa akin. Yung pants ko binigay din to. Oh, diba? <laughs> Yung ano na lang, ang hindi nagbigay, walang namigay sa akin ng pera. Pera na lang kulang. Wala. <laughs> Yung ano, binigay na yung t-shirt ko, may uniform na daw ako sa Reels. Binigyan ako ng pang-uniform sa Reels. Pati medyas. May panty din yun. <laughs> Diba? Ang saya na binigyan tayo ng blessing. Blessing natin tayo. Salamat talaga, Hazel, Hazel Dichos. Ang bait talaga yan. Lagi yung namigay. Kahit hindi ako maghingi, mamigay talaga yan. Pag meron yan. Pag wala, wala din. <laughs> May tao mamigay talaga yan. Thank you for watching everyone. Ano ko lang pinakita ko lang na sinuot ko na yung binigay niya para may pang-content tayo. Very simple.